Araw, mga tropa. For today's video nga pala ay magluluto tayo ng isdang kung tawagin ay pakpakan. Ayan ay binalatan na. Para maiba naman ay maibang luto naman, hindi naman gata. Oh, nakikita nyo ganyan. Magkakaldereta tayo ng isdang pakpakan. Oh. Let's go! Oh, ayan mga tropa, yan ang isdang pakpakan kung tawagin dito sa Batangas. Bali, piprito muna natin yan hanggang sa mag golden brown. Yo. Habang piniprito ko yan, ay piprepare ko muna ito. So, ayan mga tropa, malapot na. Ilalagay na natin yung isda. Bali, hindi ko na pinakita yung ibang ingredients dahil medyo matagal-tagal. Nilagyan ko lang siya ng reno, pickles, at saka kung ano-ano pa, oyster. At lalagyan natin itong bell pepper. Ayan. At isusunod na rin natin yung piniritong isda na pakpakan. Oh, ayan mga tropa. Luto na. Tikman natin. Ah, hitsura pa lang talagang maglalaway ka na. Oh. Tikmay, tikmay. Quality. Isa pa. Oh, talagang napakasarap. The best. Ayun lang mga tropa. Thank you very much.